Mga tropa ko ito, nagtatrabaho sila sa tinatrabahoan ko dito sa Maisa Flex. So ang ginagawa nila ito, nagtitibag sila ng poste, yung lumang poste. So pinagpaaral sa nanay nila, so hindi nila ginagamit yung pag-aaral nila mabuti, pupunta sa bilyaran. So ito yung bagsak ng trabaho ngayon mga guys. So papakita ko sa inyo mga guys. What's up mga guys? Guys, yan. Si Nonoy, Boss Nonoy. Yan. Oh, pinagpaaral sa nanay nila, hindi sila nag-aral ng maayos. So pupunta sa mga bilyaran, saan sa bilyaran pupunta. So ito yung bagsak yung trabaho ngayon mga guys. Nagtibag ng ano, posting lumang poste. Yan, dito yung trabaho ko mga guys, oh, by sa Flex.
Poste.
Ayan. Tatlo sila ito mga guys. Yung isa sumuko na. Kasi yung daliri niya namaga na sa ka hampas ng maso dito sa poste. Ano masabi mo, boss? <laughs> Ay, ano ka lang? Ay, ano lang? Ah, bigay! Hampas!
Pasok na kami, pasok ko!